Pag flushing po nito, isasalin itong langis na flushing. Tapos papaandarin siya ng mga 5 minutes bago siya i-drain.
Gawin natin, sir.
I-drain na po, ma'am. Pag mag-drain ka po nito, tatanggalin mo lang itong takip. Kaya iangat mo po. Pwede mo rin tanggalin mo. Tapos tatanggalin mo yung air filter niya. Ito yung air filter.
Guys, ngayong araw magpapa-change oil pala ako ng aking sasakyan at ipapasilip ko na rin sa inyo. Bukod kasi sa quality na ang service nila dito, swak pa ito sa bulsa. Ito pala yung waiting area nila guys, maayos, malinis at pwede ka ring makikunik ng wifi kapag wala kang load para ma-check mo si Jowa. Charot! Habang tiningnan pala ni ate ang records guys, nalaman ko na tama lang pala ang milyahe sa pagpa-PMS ngayon ng sasakyan. Dahil linggo pala ngayon guys, maaga pala akong pumunta dito at pangalawa ako sa pila. Ito pala ang waiting area nila guys at ito ang makikita nyo. By the way guys, ito pala ang langis na gagamitin para sa pag-flushing ng sasakyan. At ito guys ha, makakuha ka ng 10% off kapag maabil mo ang kanilang promo. Mula palang binili ang sasakyan guys, dito na ako sa kanila nagpagawa dahil based on my experience, pulido silang gumawa dito. Wala na palang patumpik-tumpik si kuya at wala nang pa-cute-cute pa, kinulikot na kaagad para mapadali na. Charot! By the way guys, kaya naman nagustuhan ko dito bukod kasi sa mabait na ang mga staff nila dito, makikita mo pa kung paano nila ginawa ang unit. Pang nagawa pala si kuya guys, nagkwentuhan din kami at nakarating kami sa iba't ibang lugar. Charot! At nalaman ko rin na sa Don Bosco pala siya nagtapos.
Pag flushing po nito, isasalin itong langis na flushing. Tapos papaandarin siya ng mga 5 minutes bago siya i-drain.
Habang naka-start pala ang sasakyan guys at hintayin ito ng 5 minutes, hinanda na pala ni kuya ang lifter para maiangat ang sasakyan at magawa na ang pag-drain nito. Ito pala ang facilities nila dito, malaki, maluwag at napakalinis. Mula pala noong 2017 to 2024, dito na pala ako sa kanila nagpapa-PMS. Usa na pala sila ng malaking galon sa langis guys, kaya ang ginamit, 4 na galon na tag-iisang litro. At ito pala yung gagamitin na langis guys para sa pag-change oil ng sasakyan.
Po ma'am, pag mag-drain ka po nito, tatanggalin mo lang itong takip. Kaya iangat mo po. Pwede mo rin tanggalin mo.
Ah, okay.
Tapos tatanggalin mo yung air filter niya. Ito yung air filter. Ng hangin papasok sa makina.
Dahil nalagyan na pala ng flushing oil ang sasakyan guys at napaandar na ito ng 5 minutes, dahan-dahan nang inangat ni kuya ang sasakyan para maisagawa ang pag-drain nito. Kaya nga pala guys, isa din sa nagustuhan ko dito, mababait yung mga staff nila dito at makikita mo rin kung ano yung ginagawa nila sa unit. Habang hinanda pala ni Kuya ang oil catcher guys, first time ko pala ditong mag-video para naman ipapakita ko sa inyo at magkaroon din kayo ng idea. Ito pala yung ginawa ni Kuya guys para mai-drain ang langis. Nakita ko talaga ni Kuya na napakapulido niyang gumawa at hindi nakapagtataka kung bakit talaga dito ako nagpapagawa sa kanila.
Bukod pala sa pulido na silang gumawa dito guys, malinis talaga ang facilities nila dito. Yung tipong pagpupunta ka sa kanila, hindi ka makaapak ng langis na nagkalat, ganon. Is pala sa nakita ni Kuya guys, hindi pa naman pala masyadong maitim ang langis para sa akin kasi papalitan ko na dahil gusto ko laging safe pagdating sa kalsada. By the way guys, 7 years na pala itong sasakyan at hindi masakit sa ulo. Mula palang binili to, isang beses lang ako nagpalit ng battery. Tingnan nyo naman guys kung paano ginawa ni Kuya, binusisi at inayos talaga, kaya di nakapagtataka kung bakit dito ako nagpapagawa sa kanila dahil hindi tapon ang pera.
Yan, sir.
Oil filter na bago. Pag hindi mo pinalitan, yung luma pa rin, madumi pa rin yung langis na nasa makina mo. Para malinis niya yung langis. Sa chisel ka, parating kasama yan, filter.
Dahil first time kong mag-video guys at nagtanong na rin ako ni Kuya, kasama pala ang bagong filter na ikakabit nila kapag magpapa-change oil ka ng sasakyan. Dahil tapos na pala pag-drain ng langis guys, binaba na ni Kuya ang sasakyan para maumpisahan na ang pagsalang ng bagong langis at sinali na rin paglinis ang cabin filter. Ito guys, ngayon ko lang nalaman kapag pala mag-drain ng langis, tanggalin ang air filter. Kapag naman magsalang ng panibagong langis, ibalik ang air filter. Wakas nagsalang na rin ng bagong langis si Kuya at dahil naubusan na ng malaking galon, apat na tag-iisang litro ang gamit niya. Bali, ang ilalagay pala natin sa Vios sa langis guys, 3.8 at inestimate na rin ni Kuya ang paglalagay ng langis. Kanina pa pala kami nagchismisa ni Kuya, nakarating na sa Region 8. Maganda palang maging chismosa dahil may matutunan ka, charot! By the way guys, ang kagandahan rin dito ay libre din ito ng car wash or di kaya underwash. Ang pinili ko is underwash pero bukas ko na ipapagawa dahil may pupuntahan pa ako. Dahil tapos na ginawa ang sasakyan guys, magbayad na ako at ito guys ha, naka-avail pala ako ng 10% discount kaya naman ang nabayaran ko is 2,468 lamang. Guys, kung gusto nyo palang ma-avail ang 10% off, pumunta na kayo dito hanggang June 2024 lang ito. See you in my next video guys. Babu!